Simula nang lumipat ng bahay ang aking bayaw, na itago na lang natin sa pangalang Kokoy, ay ako at ang aking dalawang anak na lamang ang naiwan sa bahay kapag gabi. Maliban sa araw na ang kasama ng aking dalawang anak ay ang aking mga magulang para mag-alaga at maghatid sundo sa school. Si Kokoy ay asawa ng bunso naming kapatid at kumpara sa edad ng mister ko ay di hamak na mas bata si Kokoy. Pareho silang engineer, yun nga lang ay sa magkaibang larangan. Pero ang paghingi ko ng tulong kung minsan kay Kokoy, lalo na sa gawaing lalaki ang nakakaalam dahil ibang bansa si mister, ay magdadala sa amin sa lugar kung saan ay malagkit. Hello guys and welcome dito sa Kasgol T V. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan! Pangalanan mo na lang akong Jennifer, forty-three years old, kasal sa isang lalaki na ngayon ay isang O F W, at ang pagsasama naming legal ay nagbunga na ng dalawa na parehong lalaki. Itago na lang natin sa pangalang Gilbert, ang aking mister na isang engineer at may edad na forty-six years old. ten years ang itinagal ng pagiging mag-on namin ni Gilbert bago pa kami nagpasyang magpakasal dahil sa edad namin na kapwa lampas na ng kalendaryo. Nagsimula ang aming love story sa unang kumpanya na aking napasukan sa aking trabaho bilang isang sales marketing staff, at si Gilbert naman ay aking nakilala bilang isang mechanical engineer. Tulad ng maraming love story, ay marami rin kaming hinarap na pagsubok. At kung hindi kami naging matatag, ay siguradong wala ang kasalukuyan. Three years pa lang ang naitatagal ng relasyon namin ni Gilbert, ay na-open ko na sa kanya ang usaping kasal. Although kahit naman sa unang anniversary pa lang namin, ay sinasabi ko na sa kanya kung saang simbahan ko nais maikasal. Mga plano sakaling kami ay aabot sa kasalan. Pero dahil parehong hindi naman mayaman ang aming mga angkan, si Gilbert na panganay sa lima na magkakapatid ay siyang inaasahan na tutulong ng pagpapaaral sa mga kapatid. At ako na bagamat pangalawa sa aming apat na magkakapatid, pero may asawa na ang panganay namin, kaya ako ang naging katulong ni Papa sa pagpapaaral sa aking dalawa pang nakababatang kapatid na tulad ko ay parehong babae.
At dahil sa halos parehong sitwasyon ng aming kalagayan, ay naging matumal ang kapwa namin pagpupundar para sa aming kinabukasan. Bilang magjowa, noong hindi pa kami kasal ni Gilbert, ay bibihira kaming lumabas para gumala o mag-date kahit na noong nasa iisang kumpanya pa kami. Legal kami sa aming mga magulang at para mas makatipid pag wala kaming pasok, si Gilbert ay sa amin naglalagi. Ang baby time para sa amin ni Gilbert ay mas naging mailap, lalo na noong piliin niya ang mag-ibang bansa para sa mas malaking sahod. Na ang naging problema naman kay Gilbert kapag nasa ibang bansa ay pirming ang gusto ay ang umuwi ng Pilipinas. Sa loob ng ten years na iyon ay local at abroad ang naging trabaho ni Gilbert, hanggang sa ang kapwa sa amin ay makatapos ang mga tinutulungan sa pag-aaral. Pero sa maniwala kayo o sa hindi, sa loob ng ten years na iyon ay never merong nangyari sa amin. Hindi ko lang alam kung hindi lang ba namin gusto o nataon lang na busy ang bawat isa sa amin, kaya hindi kami natulad sa ibang relasyon daw na linggo pa lang ang itinatagal ay nagagawa na ang mag-araro. At ang naririnig ko pa nga sa iba eh nauuna pa raw ang Martes sa Lunes. Kaya naman medyo hindi rin ako naniniwala sa sabi-sabi na hindi magtatagal ang isang relasyon ng walang halong kabulastugan. Sa loob ng ten years na iyon, bagamat meron akong tinutulungan na makatapos ng pag-aaral, ay hindi naman ako na zero na magpundar ng para sa aking sarili. Nakakuha naman ako ng bahay at lupa na siyang tinutuluyan mismo ng aking mga magulang at kapatid. Noong mga panahon kami ng ilan sa aking kapatid ay wala pang pamilya, na ngayon ay bahay kung saan nagsimula kami ni Gilbert na bumuo ng pamilya. Noong maikasal kami ni Gilbert, dahil meron naman kaming sariling bahay, bukod pa doon, ay pareho na rin kaming lampas ang edad sa kalendaryo, ay supling ang minadali naming buuhin. Kinarir namin iyon matapos ang aming kasal. Yung tipong kahit hindi na maginhawa sa pakiramdam ay sige lang ng sige, hanggat may ibubuga, banat lang. Pagkakataon na rin namin iyon dahil sa ten years naming relasyon ay noon lang naman namin iyon inatupag. Kumbaga, nasa amin na ang lisensya para sa ganoong gawain.
At doon ko palang napagtanto kung bakit sa ibang relasyon ay merong nauna ang Martes sa Lunes. May mga bagay o senaryo talaga na makakapagbigay ka lang ng komento kapag iyon ang narating o naranasan. Hindi siya dahil sa lasa o ano paman, kaya kinahuhumalingan. Yun ay dahil sa pakiramdam na sa ganoong sitwasyon mo lang mararanasan. At ang magkaroon ng panganay sa lalong madaling panahon ay ipinagkaloob sa amin. At dahil marami kami sa bahay, napagdesisyonan namin ni Gilbert na kunin ang katabi naming unit. Nalaman kasi namin na wala pang nakakakuha noon para na rin sa mas maluwag naming kinabukasan. Bago pa kasi maging dalawa ang supling namin ni Gilbert, ang dalawa sa aking kapatid na tinulungang makatapos ng pag-aaral ay mga nagsipag-asawa na rin. Ang isa ay aming kapisan at ang isa naman ay nangungupahan. At syempre, ay hindi naman ako ganoon kasamang kapatid para sila ay ipagtabuyan. Maganda rin naman kasi ang trabaho ng mister ni Bunso na si Kokoy. Dahil katulad ni mister ay isa ding engineer, magkaiba nga lang sila ng larangan. Hindi sa pag-iabang sa aming tatlong babae na magkakapatid, ay ako ang pinakamay itsura. Hindi lang bastang itsura, sasabihin ko ng maganda. Ako rin ang pinakamaputi sa amin. Yun kasing sumunod sa akin ay mataba at si Bunso naman ay hawig sa aking mama. Pero hindi ko sinasabing pangit si mama. Sabihin na lang natin na tumapat sa akin ang pinakasolidong kombinasyon. Kumbaga, sa numbers ay ako yung winning numbers. <laughs> Noong makasyempo ng magandang trabaho si Gilbert sa ibang bansa, nakakuha kasi siya ng every one year bilang may posisyon sa company ay pwede siyang umuwi yearly. At dahil nagsisilakihan na ang aming dalawang anak, ay napagplanuhan namin na ako ay mag-resign na lamang sa trabaho para tutukan ang pagpapalaki sa anak namin. Medyo may diferensya kasi ang panganay namin at twice a month ay amin siyang ipinati-therapy. At dahil dalawang unit naman na pinag-isa, ang aming bahay ay malaki ang naging harapan namin na aming naging plano sa aking pagre-resign ay gagawin kong tindahan.
Ang plano namin ni Gilbert na aking pagre-resign sa trabaho ay natuloy. At dahil higit sampung taon ako sa kumpanya na aking inalisan, ay meron akong natanggap na siyang aking ginamit para maipagawang tindahan ang kalahati ng harapan sa aming bahay. Noong mag-resign ako sa trabaho at maiayos ang lahat, ay umuwi ng probinsya sina Papa para asikasuhin ang lupa na pamana ni na Lolo sa kanila. Kaya ang naiwan sa bahay ay ako, ang dalawa kong anak at ang pamilya ni Bunso. Nakita ko kung gaano kaluwag ang bahay. Pero ayon sa aking asawa na si Gilbert, ay higit pang luluwag ang loob ng bahay kung wala doon ang pamilya ni Bunso, na noon ay naghahanap na rin ng malilipatang bahay. At syempre, kung tuluyang maipapagawa ang bahay. Nasa tingin ko ay medyo matagal at mahabang ipunan pa. Lalo't resign na ako sa trabaho at naglalakihan na ang anak namin. Alam naman natin na sa paglaki ng mga bata ay sa paglaki rin ng gastos. Noong makakuha ng bahay na uupahan sina Bunso at Kokoy, ay mas nagkaroon ako ng maluwag na pakiramdam. Lalo't bilang meron ng sariling pamilya, ay pangarap ko rin na balang araw ay ako si Gilbert at ang anak namin ang nasa bahay. Pero ang paglipat palang iyon ni Bunso at ng kanyang mister na si Kokoy ay magiging daan upang magbunga ang pagiging pilyo ni Kokoy na aking bayaw. Hindi pa man kasi nagiging kasal si Kokoy at ang bunso na aming kapatid na itago na lang natin sa pangalang Mildred, ay pansin ko na ang espesyal na trato sa akin ni Kokoy. Na kahit na noong maikasal si Kokoy at Mildred, hindi man iyon sabihin ni Kokoy sa akin, pero halata naman kasi na meron siyang lihim na paghanga sa akin. At nagkabukuhan noong dumating ang Valentine's Day. Gabi iyon nang tumawag si Kokoy mula sa labas ng bahay at may iabot na bulaklak sa akin. At bilang babae, kahit pa sabihin na ako ay isa ng ilaw ng tahanan, ay hindi ko itatanggi na sa ginawang iyon ni Kokoy ay kanya akong napasaya. Pinatuloy ko si Kokoy dahil tulog na rin naman ang mga bata. At kung may isang linggo na rin akong walang ibang nakakausap liban sa mga nabili sa tindahan at ang video call ni Mister mula sa ibang bansa.
Inalok ko ng kape si Kokoy at doon nga ay nasabi niya sa akin na sayang at huli niya akong nakilala. Ngumiti lang ako at ang sinabi niyang iyon ay hindi ko inintindi. Bagkus, sinabi kong dalian na niya. Gabi na at hinihintay na siya ng kanyang asawa. Aminado naman akong bukod sa mas bata, si Kokoy sa aking mister ay di hamak na mas may itsura at apil si Kokoy. At para sa akin, normal lang na mapansin ko iyon dahil meron din naman akong mga mata. Naging makulit si Kokoy at kahit pa ilang ulit ko nang sinabi na baka kami ay machismis at ilang ulit ko na ring sinabi na isusumbong ko siya kay Mildred na ewan ko rin ba kung bakit hindi ko magawa. At sa pagtagal na hinayaan kong kulitin ako ni Kokoy, ay parang natsyempohan niya kung nasaan nakapwesto ang mata ng bagyo. Madalas din siyang tiyempo kapag merong nasisira sa bahay na kailangan ang talento o kakayanan ng isang lalaki, na para bang ang lahat ay sinasadya ng pagkakataon at tadhana. At matauhan na lang ako na meron ng pagitan ang nabuo sa amin ng bayaw kong si Kokoy. Matagal na kami ng aking mister pero masasabi ko na iba-iba talaga ang mga lalaki. Bukod sa malawak na bahay ay marunong pang tsumempo si Kokoy kung kailan dapat siya pumunta. Hanggang ibigay ko ang tamang kombinasyon. At ang isa sa aking napansin, eh para siyang nakawalang kalabaw at tuwang-tuwa na nagtatampisaw sa malakas na buhos ng ulan. Ang isang pagkakamaling iyon ay naging daan upang ako ay magising sa katotohanan na si Kokoy ay asawa ng kapatid ko at maging ako ay merong asawa. At sinabi ko sa aking sarili na hinding-hindi na ako papayag na ang ganoong kamalian ay maulit pa. Ito na siguro ang sinasabi ng ilan sa aking mga nakilala. Hayaan mo na ang kanyang kamalian ang maging daan upang siya ay magising sa katotohanan. Pero mukhang iisa lang kami ng nasa isip ng bayaw kong si Kokoy. Dahil mula noong gabing hayaan ko si Kokoy, ay nakakapanibagong hindi na rin siya kailanman pumunta sa bahay nang hindi kasama ang kanyang mag-ina. At ako ay napaisip na marahil gusto lamang yata ni Kokoy na alamin ang pinagkaiba ng dalawang putahe na iisang karinderya at kusina lamang ang pinagmulan.